Tara guys, at samahan niyo po akong mag-travel nature dito sa waterfalls in Laguna. Napakaganda po dito at mag-i-enjoy kayo. Bali, isang tricycle lang po pala papasok ang sasakyan nyo paloob po ng Taytay Falls. Ito po ay sa Majayjay. twenty-five pesos po pala pamasahe isang tao sa tricycle. At yan, nakarating na po kami. At nilalakad po pala namin yung pababa sa falls dito. And then, nakakuha na po pala kami dyan ng entrance fee ticket. At yan na po. fifty pesos po pala ang entrance kada isang tao. At dito po pala yung pababa ng hagdan sa waterfalls. Marirelax ka talaga dito. Sobrang ganda. Dahil ang impact ng hangin niya sobrang lamig at napaka-presko. At yan, marami rin po dito nagsuswimming, dinarayo po talaga. Kahit napakalayo, super sulit po talaga pag nakapunta kayo dito. Meron din po dito mga nag-overnight. At yan, naglakad-lakad na nga po pala ako dyan upang langhapin ang sariwang hangin. Nakaka-relax po kasi pag nakalanghap ka ng fresh air. At pagdating mo nga dito, hindi mo mapipigilang mag-selfie-selfie. Ayan, napakaganda ng view. Sobrang sarap talaga lumangoy. Ayan, sobrang malakristal na tubig sa waterfalls. At yan po pala yung papunta sa hanging bridge, pero close po pala sila kasi delikado po daw dumaan dyan. Dito po pala maraming pwedeng pagliguan sa sobrang linaw ng tubig. Ayan, pwede ka dyan maglangoy-langoy at maglakad-lakad. Marami po siyang paliguan at malawak naman po yung waterfalls. Dito naman pwede kang magpaagos sa tubig na yan na sobrang lakas at makaka-relax talaga siya. Pwede ka rin dyan mag-under picture, under video, bahala ka na. Basta sobrang ganda dyan. At dito, mag-i-enjoy ka talaga dito. Pwedeng tumulay dyan at tumalon kung anong gusto mong gawin. Mag- mag-dive-dive ka dyan. Sobrang nakaka-relax dito. Sulit ang punta nyo. At yan lang po guys. Maraming salamat sa pagsilip nyo sa aking video. God bless po sa inyong lahat.